Hello mga kapatid! So for today's video ay papunta kami ngayon sa may U R S Pililla dahil first day of class namin ngayon. Kaya ito, nakisakay kami kay Sir Alan sa kanyang magandang sasakyan. Thank you, sir! Ayan, so dahil po sa wala kaming pasok mga kapatid, dahil first day of class, so usually walang pasok, charot. So kami ay pupunta ngayon sa isa sa mga sikat na restaurant dito sa may uh, Tanay Rizal, Sampaloc yan. Ayan, so ang tawag dito ay ang Tanto. <laughs> Ayan, so kanto. Ay, Tanto, Tanto, Tanto ang tawag dito mga kapatid. So yan po ay matatagpuan ito sa may Sampaloc. Ayan, so yan po ang ano, uh, beauty ng Tanto. Hindi kami nakapunta doon sa ano, sa taas kasi close pa. So mga kasamahan ko ang aking mga classmates sa Master of Public Administration. Ayan. So napakaganda naman po. Ayan, ito po ang Tanto na ito ay Japanese restaurant po mga kapatid. So ayan, makikita mo ang overlooking, malakas ang hangin. Tingnan niyo mga kapatid, oh, ayan, mga kasamahan ko. Malakas ang hangin tapos napaka lamig at meron pa silang pahar. Dito mga kapatid sa restaurant na ito mga kapatid ay hindi na kailangan mag-aircon. Nakikita nyo naman ay open talaga. It is because yung hangin ay napakalamig talaga mga kapatid. So no need na po ang aircon, 'di ba? So I'm sure magugustuhan nyo ito dahil napakadaming pumunta po dito mga kapatid. Pumupunta dito para lang tikman nila itong Japanese food dito sa may Tanto. Sa mga nature lover, ayan, ma-appreciate nyo din mga kapatid dahil meron silang nature na nakikita mga kapatid. So, sa wakas mga kapatid, dumating na po ang aming order, Japanese order. So, mapapansin nyo, ang isa sa mga staff nila ay wearing some dress ng Japanese uh, ano, style. Ayan. So, dumating na aming order after one hour. So, ang aking in-order ay yan siya. So, yan po ay fish. Fish po yan na aking in-order. At saka mga kapatid, nag-order din aming kasamahan ng ganitong order. Hindi ko alam kung anong pangalan yan mga kapatid. Yun mga kapatid, so after that mga kapatid, ako po ay nagsuot ng kanilang attire pang Japanese. Ayan, so finil ko talaga mga kapatid. Yan po ay free lang, nakadisplay lang po yan sa labas. Pwede po kayo mag-asuot ng ganyan sa kanila mga kapatid. Ako naman ay nagpanggap na bilang staff dito. Ayan, so talagang <laughs> akala ng mga taong ito ay isa ako sa mga staff ng restaurant. Ayan, so sino ba namang hindi magkakaakala, diba?
Ayan, so mga kapatid, so napakaganda dito mga kapatid. Um, napaka-fresh ang ano hangin. And of course, hindi lang yan dahil masarap ang ilang food. At of, uh, alam niyo ba mga kapatid, ako ay nag-order ng kanilang ano, ng kanilang coffee. Napakasarap din mga kapatid. And uh, before the end of this video mga kapatid, pinapasalamatan ko, salamat ng marami talaga kay Sir Alan, admin ng, uh, ng Angono Rizal, dahil siya po ang naglibre sa amin. Thank you, sir! Maraming salamat!